Burnout, The Secret to Unlocking the Stress Cycle na isinulat nina Emily at Amelia Nagoski na magbibigay ng mas malalim na pag-unawa sa mga konsepto at solusyon na itinatampok sa aklat. Pinag-uusapan ng libro ang mga sanhi ng burnout at ang mga hakbang na maaaring gawin upang mapigilan ito, partikular ang mga pondo ng emosyonal, pisikal at sosyal na aspeto ng ating buhay. Ang libro ay tumatalakay hindi lamang sa konsepto ng burnout, kundi pati na rin sa mga praktikal na hakbang upang matulungan ang isang tao na makalabas dito. Ika-isa, ang stress cycle at ang kahalagahan ng pag-unawa sa katawan. Isa sa mga pangunahing ideya ng libro ay ang konsepto ng stress cycle o ang siklo ng stress. Ayon sa mga may akda, hindi lang ang stress ang dapat natin ayusin, kundi ang buong cycle nito. Kapag tayo ay nakakaranas ng stress, ang katawan natin ay gumagawa ng mga pisikal na reaksyon gaya ng mabilis na tibok ng puso, paghinga, at mga hormone tulad ng adrenaline at cortisol na tumutulong sa atin na makaligtas sa mga sitwasyon ng panganib. Ngunit pagkatapos ng stressful na sitwasyon, kailangan ng katawan natin ng isang off switch upang makapag-recover at makapagpahinga. Kapag hindi natin natatapos ang cycle ng stress o hindi tayo nakakahanap ng mga paraan para magpahinga at mag-heal, nagiging sanhi ito ng chronic stress na humahantong sa burnout. Isang halimbawa ng cycle ay ang mga nararamdamang tension o pressure sa trabaho, ngunit walang tamang oras para magpahinga at i-address ang mga emosyonal na reaksyon sa mga pangyayaring ito. Ang cycle ng stress ay natatapos lamang kapag tayo ay nagkakaroon ng oras para mag-recover, tulad ng pamamagitan ng pag-ehersisyo, pagmumuni-muni o pagpapahinga. Dalawa, ang emotional labor at pagiging people pleaser. Isa pang mahalagang bahagi ng libro ay ang konsepto ng emotional labor o ang hindi nakikitang trabaho ng pagkontrol ng ating emosyon upang magpakita ng positibong pakikitungo sa iba. Halimbawa, maraming kababaihan ang gumagawa ng emotional labor sa pamamagitan ng pagpapakita ng pag-unawa, pagpapatawad, o pagiging maasikaso sa mga pangangailangan ng iba, kahit na sila mismo ay nauubos na. Ang emotional labor ay kadalasang itinuturing na bahagi ng gendered expectations sa lipunan, kung saan ang mga kababaihan ay inaasahang magbigay ng mas maraming emosyonal na suporta sa pamilya o trabaho na hindi nila binabayaran. Ang problema ay kapag masyado tayong tumutok sa pagpapasaya o pagtulong sa iba at hindi natin pinapansin ang ating sariling emosyonal at pisikal na kalusugan, nagiging sanhi ito ng burnout. Ang libro ay nag-aalok ng mga solusyon upang maiwasan ang emotional burnout sa pamamagitan ng pagtutok sa sarili at pagkakaroon ng healthy boundaries o hangganan. Tatlo, ang kahalagahan ng paggalaw ng katawan at pisikal na kalusugan. Isa sa mga pangunahing solusyon na inirerekomenda ng mga may akda para makalabas mula sa burnout ay ang regular na physical exercise. Sinasabi nila na ang katawan ay may natural na mekanismo upang ilabas ang tension at stress at ang paggalaw ng katawan ay isang epektibong paraan upang magawa ito. Hindi kailangan ng sobrang intense na workout, ang simpleng lakad-lakad o yoga ay makakatulong ng malaki sa pagpapababa ng cortisol levels at pagpapalakas ng immune system. Ang physical activity ay may epekto hindi lamang sa ating katawan, kundi pati na rin sa ating mental at emotional na kalusugan. Ito ay may kakayahang magpataas ng mood at magbigay ng kasiyahan dahil ito ay naglalabas ng mga endorphins na tinatawag na feel-good hormones. Sa ganitong paraan, ang simpleng pag-ehersisyo ay nakatutulong upang matulungan ang ating katawan na makapag-reset mula sa mga epekto ng chronic stress. Ikaapat na pagpapahalaga sa emosyon at pagpapaubaya sa sarili. Mahalaga ring bigyang pansin ang ating mga emosyon. Ayon sa mga may akda, ang hindi pagpapansin o pagtatago ng ating emosyon ay isang malaking bahagi ng burnout. Kapag hindi natin kinikilala ang ating nararamdaman, nagiging sanhi ito ng internal conflict at emosyonal na pagkabigo. Mahalaga ang pagiging tapat sa sarili at pagpapakita ng damdamin. Isa pang mahalagang aral sa libro ay ang kahalagahan ng self-compassion o pagpapatawad sa sarili. Madalas tayo ay masyadong malupit sa ating mga sarili, iniisip na kailangan natin laging maging perpekto at magtagumpay sa lahat ng aspeto ng buhay. Ang pagpapatawad sa sarili at pagtanggap sa ating kahinaan at limitasyon ay nakakatulong upang mabawasan ang tensyon at stress. Ikalima, ang kahalagahan ng suporta mula sa iba. Ang mga may akda ng burnout ay nagbigay din ng diin sa halaga ng social support. Ipinapakita ng aklat na ang pagkakaroon ng mga malalapit na koneksyon sa pamilya, kaibigan o komunidad ay makakatulong upang mapawi ang stress. Ang pagkakaroon ng mga tao na maaari mong kausapin at magbahagi ng iyong nararamdaman ay mahalaga sa pag-recover mula sa burnout. Ang mga positibong ugnayan ay nagbibigay ng emosyonal na lakas at ito ay isang mahalagang bahagi ng pagpapagaling. Kung ikaw ay nag-iisa o walang suporta, ang stress ay mas madaling magpatuloy at magpalala.
Kaya, mahalaga na maglaan ng oras upang alagaan ang ating relasyon at magkaroon ng mga kasangga na may malasakit sa ating kalusugan. Ika-anim na pagbabago ng perspektibo at pagtanggap sa impormasyon. Bilang panghuli, ang aklat ay tumatalakay sa kahalagahan ng pagbabago ng pananaw o mindset patungkol sa burnout. Kung nakita natin ang burnout bilang isang personal na kabiguan, maaring magdulot ito ng mas malaking pagkapagod at stress. Ngunit kung titingnan natin ito bilang isang natural na tugon ng katawan sa labis na stress, magiging mas madali itong matanggap at maiwasan. Ang pagbabago ng ating pananaw at pagiging bukas sa pagtanggap ng tulong at iba pang solusyon ay isang mahalagang hakbang upang makalabas mula sa cycle ng burnout. Sa kabuuan, ang burnout, The Secret to Unlocking the Stress Cycle, ay hindi lamang tungkol sa mga technical na solusyon upang labanan ang stress. Ito rin ay isang mas malalim na pagtingin sa ating kalusugan, sa ating mga relasyon, at sa ating responsibilidad na maglaan ng oras para alagaan ang ating sarili. Pinipilit ng mga may akda na ipakita na ang burnout ay hindi isang tanda ng kahinaan, kundi isang pagkakataon upang mag-reflect at mag-adjust sa ating lifestyle. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa ating katawan, emosyon, at komunidad, maaari nating iwasan at malabanan ang burnout at mas magkaroon ng balanseng buhay.